Gusto ko lang na i-flex ang ila diri nga mga cottages, guys. Sa mga ila. Hapon nami ang tambayan. So, nami sang ila nga seawall kay may mga drawing. Kapit kami di, guys, kadali sa Is Chicken House para sa amon nga lunch. So far, okay na, nakalibot na kami di. Alright, so for today's vlog, updon ta naman ang akon nga duha ka mga kids kag malibot kami subong sa diri lang sa Negros. So, mangita kami spot kung diin pwede kami kapaligo, pwede kami ka swimming swimming, no? So I don't know lang kung ano ni nga spot or ano ni nga resort ang makadtuan namon, no? Kay gusto ko Kag kung diin nga lugar, kung diin kami karon makalambot nga resort ni.
Kag diin nga lugar.
Then ready na kami, ready na kondisyon ang amon nga salakyan. Ready na kami sa amon nga pag-vlog. Let's go. Okay na kamo? Okay na kamo?
Okay na kami.
Excited? Excited na kamo?
Yes!
Ha?
Okay na kami.
Ano ang tsura sa excited, be?
Nang.
Ano ang tsura sa mga excited? Tira ka ta!
Alright, for today's vlog, I think it's our first family rides vlogging, no? Correct man? Naglabay kami diri sa amon nga paborito nga talabahan, ang Janine Talabahan, kung kamusta na ang ila nga business diri. Wow, daw gin-cravings ko sang talaba, ha. Kay diri kami nag-agi sa Punta Taytay Beach Resort. Madamo ka di makita sa mga talabahan nga nagaplastar sa kilid lang.
Then, gintestingan man namon sulod ang isa sa mga resort diri sa Punta Taytay kung ano ang itsura diri, kung pwede mapaliguan.
And ari kami subong sa Punta Taytay Beach Resort. I think iyan sang Villarus. I don't know kung ano rin pangalan di. Pero tagpulo lang na ding entrance nila, guys. No? Ini nga resort. Pero medyo, ano lang, pangmasa lang siya. Amo na di ang itsura niya sa sulod. O, ang itsura niya, no, kung low tide, medyo ang tubig di is kopiko gid siya, no, color niya. No, hindi siya pwede mapaliguan. Then may mga bato-bato gamay na di sa sulod. Pero kung gusto nyo lang niya makatambay di, family bonding, no? Then may mga upod ka mga kids, nami na di siya, goods na di, no? For only 10 pesos nga entrance, pwede na kamo di ka tambay-tambay, eat, makaon, and celebrate kung anong mga birthday, amo na, no? Diri sa sulod. So, amo na yung tsura diri. So, I think hindi kami kapaligo subong di, guys, no? Kay tungod ang tubig, tuman gid ka low tide, no? Nami tani kung taob-taob gid siya kaayo. Alright.
So, kay daw hindi manami ang palaliguan sa Punta Taytay, i-try gid namon nga magkadto sa south, no? I think from Bacolod to Kabankalan, mangita-ngita kami sa mga beach resorts, pwede namon sudlon. Kag samtang nagapagwa kami, nalabayan man namon diri ang Resorts Negrense.
Kag since nga first vlog namo ni with my kids, abaw, hinay-hinay lang kag chill rides lang niya kami. First stop is Bago City. Kag kung wala pa kamo nakalagaw diri sa lugar sang Bago, i-try nyo kay madamo man di sila sang lugar nga pwede nyo gid kadtuan. Kag isa sa mga tourist spot nila amo ang Bantayan Park. Kag timing gid, may naglabay nga mga big bike nga ang nagadala mga foreigner.
So from Bacolod, first stop namon diri sa Bantayan Park sang Bago City. Amo pa lang ati ang amo nalambot pero do mga lapyo na sila. Guys, kanami na diya sa Bantayan Park. No, way labot nga katahom sang ila di nga place. Ano na di pang selfie-selfie, no, sa social media. Ang nami diri kay may mga kalan-an naman sa mismo sa tubang sang mismo nga park. Puro na di mga inasalan, no? So tahom. So libot-liboton lang namon di gamay ang ila nga park, then go naman kami all the way. Try ta hasta sa Kabankalan, okay? Masiling mo di sa ila nga park diri sa Bantayan Park?
Manami. Kanami. Wow!
Alright guys, so medyo init subong ang ano, ang klima diri sa Bantayan Park. So himo namon, kay nakalibot na kami di. Mag-go na lang kami, no? Mangita kami anay subong kung diin kami maka-lunch.
Yes.
No, kay daw medyo gutom na ang duwa.
Oh, yes.
So far, okay na, nakalibot na kami di.
Kag kanami lang niya, kay game na game man ang akon nga mga kids sa adventure.
Naghapit kami di guys kadali sa Ed's Chicken House para sa amon nga lunch. So, thank you guys, salamat.
Kag paglabay namon sa dako nga bridge sang Bago City, I think bag-o repair kay nagdako, naglapad, kag nagtinlo. Amo man ang Pulupandan, gina-repair man diri ang ilang mga dalanon.
Kag pag-abot mo sa Valladolid, amo ni katahom sang view ang makita mo sa ila nga boulevard. Nalabayan namon ang matahom nga banwa sang Valladolid, isa ka municipality nga nagaatubang sa isla sang Guimaras.
Kag ginlabayan man namon ang matahom nga municipality sang San Enrique. Kag pag-abot namon diri sa municipality sang Pontevedra, naghapit kami diri sa ila nga boulevard nga padayon nga ginapanami sang ila nga gobyerno. Kag pasalamatan ta ang mga vloggers diri sa Pontevedra kay tungod sa ila, sila man ang rason nga gusto man namon nga kadtuan ang ini nga place.
Alright, so medyo lawig-lawig na aton nga biyahe, guys. Ari na ta subong sa boulevard sang Municipality of Pontevedra. Kag katahom man sa ilang lugar, no? So, abi mo kung maglabay ka di bala sa Pontevedra, abi mo daw wala lang. Pero actually, diri sa likod, no, sa likod bala sang ila nga plaza da. Kung mag right turn ka, sa likod di amo na makita mo. May mga talambayan, may daw boulevard, may, no, labi na gid siguro kung hapon nami na tambayan. No, kag nami sang ila nga seawall kay may mga drawing, oh. Oh. Done.
So ang mahambal ko lang, hopefully nga mas mapatahom pa gid sa municipality ang ina nga park or boulevard sang Pontevedra. Katahom, guys. Kag antes kami makaabot sa lugar sang Hinigaran, may nakita kami sa higad nga Canonoy Beach Resort. So let's go, kag sudlon ta!
Beach Resort, Nonoy Beach Resort, guys. So, ara sa punta. So,
Halin sa main road pasulod, I think mga 2 minutes lang, ara ka na dayon. Although simentado man ang dalan dire, pero hinay-hinay lang kamo kay medyo gamay ang dalan nila dire.
Pila di entrance, may?
Ngapon.
Pila entrance di? Kada isa?
Sa 40 pesos mo nga entrance diri, abaw sulit kaayo, tahom-tahom sa sulod sa Canonoy Beach Resort.
Sa Canonoy Beach Resort. Sakop ni siya, guys, actually sang Hinigaran. Hinigaran. Then nakita ta di sa sulod, no, katawhay. Kag wala sang tao, no? Wala, na-timingan siguro subong, wala masyado tao or guest nga nag-abot. Then diri kita maligo, no? Maligo kita. Kalantawon ta tong dagat nila kung kay gusto sa mga bata ko medyo blue blue. So basi diri basi green. Let's go, try ta.
Oh, ti ano siling mo di sa resort ni sa Canonoy?
Tawhay.
Kag?
Peaceful.
Peaceful? Ti maligo na ta?
Oh.
Let's go!
So ang tubig nila di guys, pag-abot namo di sa may kilid baybay, medyo ano siya, no? Medyo, pero ano siya, tinlo siya. Galing kay tungod siguro nga medyo gahangin-hangin subong. Kumbaga, kusog hangin. Medyo brown siya gamay lang. Pero okay siya, no? Nami siya paliguan. Kag kanami, kalapad sang ila di nga, ano, nga resort. Lalapad-lapad, I don't know lang kung hasta to ang <laughs> resort sang Canonoy, no? So, tawhay di. First time namon magsulod di. So, gina-shout out ta ang Canonoy Beach Resort sang Hinigaran City. Amo na ang dagat di.
Feel the rhythm, feel the vibe. Ancient beats, they come alive. Under the moon, the stars align. Reggae nights, a timeless sight.
So, I think pwede na kami kapaligo kay wala na init, tawhay na. Pwede na kami ka-swimming sa akon nga anak. Tawhay-tawhay di. As in. Amo na di galing itsura sang Canonoy Beach Resort. Na malabayan nyo lang na da eh, kung from Bacolod to Sipalay, no, makita nyo da may pangalan sa higad dalan nga Canonoy Beach Resort. Oh, ang duwa ko ka mga bata nag-obra na sila sang ila nga para pwede sila bala kapungko kag higda.
So I hope nga suportaran nyo man ang amon nga family rides vlog all over Negros kag sa iban pa nga lugar.
What?